Kumusta po ang lahat? Kunai Gayya Vlogs. Continuation ng ating previous content tungkol sa cruise trip mula Helsinki, Finland hanggang Tallinn, Estonia at pabalik ng Finland. Anong mga makikita ninyo sa content na ito? Maliban sa mga views natin, day trip ito sa Tallinn, Estonia ng second day na. Meron ding content sa gastos and weather at shoutouts! Salamat po sa ating mga ka-GC sa Payaman, Magic at Teamwork! Isa sa mga nagulat akong expenses namin sa Tallinn ay yung nag-taxi kami. Nag-taxi kami from accommodation hanggang dun sa gusto naming destination ng morning bago kami bumalik ng Finland. And yung taxi fare namin, nagulat ako, parang 5 to 6 euros lang siya. And parang mura yun, syempre, kasi apat kami, di ba? Kaya parang tipid na rin. Compared kung nag-taxi kami sa Finland nung from bahay namin hanggang dun sa port, nagumastos kami ng siguro mga 25 and apat pa rin kami nun. And syempre, hindi na natin nasabi dun yung distance. Mas malayo pa rin yung bahay namin dito sa Finland papunta sa port compared dun sa accommodation namin dyan papunta sa destination. Malapit lang yung pinang-taxi namin. Kaya siguro mas mura din siya. Isa pa, hindi kasi namin kabisado yung paggamit ng public transport din dyan. Kaya syempre, nagbayad na lang kami ng cash dun sa taxi compared sa pag-commute ng public transport. Maliban dun sa mas mura nga dyan, mas mabilis pa kasi kapag nilakad namin yun, 30 minutes ata yung one way. Eh syempre gusto rin naming mahabol yung 12 noon na pagbalik namin ng Finland. Kaya mas okay din mag-taxi na lang kasi group pa naman kami. Mas mabilis kami makakapunta dun sa destination at makakapunta dun sa port para makabalik ng Finland. Kaya kung time yung hinahabol, mas okay na yung taxi. Ang totoo, mas napataxi kami kasi group siya and syempre may mga dala-dala kaming gamit each. Pero noon, yung first travel namin noong 2016, dalawa lang kami. And nag-overnight din naman kami dyan. Naglakad lang kami talaga hanggang sa lahat ng destination na gusto <laughs> naming puntahan. Hindi naman siya ganun kalalapit na parang 5-minute walk lang. Pero may mga lakad din kami siguro half hour, ganun. Pero mas enjoy. Yun yung kapag dalawa lang kayong nagde-decide. Pero syempre kung apat na kayo, mas marami ng factors. Chess. Ang totoo, medyo random yung mga pag-travel namin dyan kasi hindi naman namin pinlan yung every minute or hour ng stay namin dyan. Bale, nung umaga lang din ata kami nag-search ulit kung saan kami pupunta. Nung umaga ko lang din naalala na napuntahan na kasi namin yan years ago, kaya yun yung sinuggest ko na puntahan namin that morning. Medyo spring to summer ata yung punta namin dyan noon kasi naalala ko may mga bulaklak pa dyan eh. Ganito po siya noong 2016 na visit namin.
Pwede ring early autumn pala kami nakarating dyan. Nung time pala na yun, nakapasok kami dyan sa garden. Pero nung pumunta kami dyan ng umaga na to, hindi siya accessible. Sinara nila sa public. Ito po pala uli ay nung early March 2024 and weekend na kami nandyan. Saturday kami nakarating dyan sa Tallinn at bumalik kami ng Finland ng Sunday morning din ito. Yan pala yung mga sign dun sa mga pasukan na nakaharang, hindi talaga pinapasok ng mga tao. Ginugol translate ko lang syempre. Yun nga, hindi siya open ng winter pero magbubukas siya ng spring. Chess, kung tama yung aking translator. At dahil di kami nakapasok dun sa garden nung art museum na yon, yung building kanina, tumingin lang kami dito sa paligid. Marami rin namang puno, maraming malalakaran na parks, and marami rin mga tao na naglakad nung umaga na yun. Mga families, mga solo, ganyan, couple, ganun. May mga elderly din. At syempre, ano pa nga ba ang mga pinagkukuha? Mga selfie, ganun, pang content ng YT para sa ating harang. <laughs> Chess. Tamsak. Salamat po sa panonood! Ito po pala yung schedule ng Art Museum. Sunday, 10 a.m. ang bukas niyan yan. Pero mas maaga kami kaya hindi na namin pinasok yung cafe or yung museum. May mga hindi mahilig magkape dito sa group namin. Or di mahilig pumasok sa museum. Nung mas bata ako, nung nasa Baguio pa ako, pinupuntahan ko yung mga museum din. At binabasa ko talaga yung mga laman-laman, tinititigan yung mga display, ganun, exhibits. Pero mas tumanda ako, hindi na ako nagpapapasok sa mga museum. Last kong pasok ng museum ata maliban sa Rovaniemi dito sa Finland ay dun sa Paris pa.
2017 pa yun.
Ngayon sa nature na lang at lakad-lakad.
May ice pa.
Yan po pala yung kanilang art museum na may cafe and shop din. And yung loob hindi kasama sa content na to. Yan yung isang side niya. Yung kabilang side, yun yung may garden kanina na hindi pinapapasok yung public nung time na pumunta kami dyan. Nung punta namin nung 2016, yung garden nun naman yung pinuntahan namin. And this time, dito lang kami sa kabila kung saan yung may mga parks.
Sosyal nung araw. Arrow effect. Malawak ito. Walang masyadong tao naman yan. Sunday, 2024.
Makarecord. Umalis na, naiwan na ako. Wait lang. Para muna natin to. Forward.
Oo, naiwan na ako dun kasi kaka-video, naghiwalay na pala kaming apat. Dalawa kasi sa group namin mga professional na videographer, photographers ang mga yun. Tapos kaming dalawa, ano naman, mga kanya-kanyang cellphone, <laughs> kukuha lang. Anong maganda dun sa park? Siyempre fresh air, tsaka yung mga huni ng ibon, sunlight, just parang bakasyon nga. Kasi galing ka lang talaga sa work. Work, bahay, work, bahay, work, bahay, ganyan. Tapos yung may chance ka na umikot ng mga parks, ganyan. And libre, syempre, libre. Nung years ago, yung mga gusto ko rin kinukunan dyan, yung mga, ayan, diretsong hilera ng mga puno. Yung parang sa mga K-drama kasi dati. <laughs> Apektado ng mga K-drama since ano, LM ba yung nag-start noon sa Pinas. Kaya yun yung isang mga maraming na-focus dito sa content na to, yung parks sa paligid ng art museum na yan. Ito pong muli ang opening hours, sarado ng Lunes at mga holidays.
May photoshootan doon. Lovely. Ang aking mga lovers in Estonia. Just enjoying my life.
Dun pa sa mas malayo, dun pala namumulot ng mga kastanyas yung mga tao noon. Napansin ko nung unang visit namin noong 2016. First time ko din makakita ng puno ng kastanyas at yung mga pinupulot nila na nasa floor lang talaga, nasa forest floor lang. Magandang abangan yung pamumukadkad ng mga bulaklak dyan.
Pwede akong maglakad papunta doon.
Dito sa gilid.
Hindi masyadong kailangan umikot na.
Parang ngarot. Diretsahin lang natin. Sige, go.
Ito naman po ang opisina ng presidente ng Estonia. Konting lakad lang mula dun sa Art Museum ito. Medyo palikod at malapit din ito dun sa mga parks. Parke. Ito ang info tungkol dyan sa mga beehives na makikita natin sa next videos.
Oh, ito daw ang Office of the President of the Republic of Estonia Beehives. Yung tatlong yan. Kasi may park lang din to. Yung likod ko, office na nila. Ayan. Ayan yung description. Ah! Ang salamin ko, nahuhulog. Hindi nagfa-flutter. Pero ito yung office. Yan. Bakit laki yung close. Nakata yung bata doon nakatitig.
Nakikititig din ako dun sa mga bata na nagpalitan yung guards. Maaraw noon na 2 degrees Celsius kaya okay lang maglakad. Nung previous day, 2 degrees din pero windy, parang sobrang lamig. Iyan yung pa-info nila dyan sa Office of the President of the Republic of Estonia. Nandyan din daw yung presidente kapag yung flag ng president ay nandun siya sa bubungan.
This office and president.
Sa paligid dito noon ko nakita na namumulot yung mga tao ng kastanyas at chestnuts. May mga supot talaga sila. Kaya namulot din ako kahit hindi ko naman alam paano gamitin. Mga 1 hour lang kami doon tapos taxi na papunta dun sa port kung saan kami sasakay ng cruise uli pabalik ng Finland. Yung park na yan pala na nadaanan sa left, yan yung naalala ko na first naming pinuntahan noon noong 2016 na nakapunta kami dyan sa Tallinn. Naalala ko kasi yung mga pulang rosas dun sa hill nila na hindi ko nakita nung galing kami nun sa Finland. Yun yung naalala kong memories ng mga first visit ko sa Estonia. October 2016 pala, nakalkal ko sa IG. Ayun lang, may konting sharing. Naisip ko kasi noon din dun sa office ng president na parang wow, ang humble na grand. Tapos naisip ko, Malacanang hindi ko pa pala nakikita rin sa Pilipinas. Kasi syempre taga Norte kami, taga Baguio, mga ganyan, taga Mountain Province. Hindi naman kami nagli-leisure trip ng Manila, ganun, para lang mag-travel. Nakapunta lang ako ng Manila para mag-apply ng trabaho, pumunta ng airport. Just thank you so much for watching Kunai Gayya Vlogs. Shout out sa description box. May balik po lagi sa mga present sa live premiere. Siksik na info ang ating accommodation para sa apat na tao at ating mga gastusin. Ito pa ay napakalapit lang sa port at malapit din sa Old Town. Kaya yun yung kinonsider namin, yung location. And syempre price, €80 po pala ito, parang Pesos divided by 4, kaya parang tig 1,200 pesos kami or tig €20 each lang. And one night lang po pala ito. Kasya na sa higaan ng apat na tao, may kitchen and CR. Ganun. Yung common lang dyan sa building ay yung lobby, syempre, and yung iwanan ng gamit. Only shower para sa mga naglakad ng ilang oras, chess. Tapos kinabukasan, ligo ulit kasi kunwari malinis ka. Silip sa group-friendly and budget-friendly na accommodation dito sa Tallinn, Estonia.